Sa wakas mga master, after one hour na pag-aantay ng booking, meron na tayong nakuhang booking. Ayan. Papuntang Tanza. Ayan, kuha na tayo ng Tanza. Wala na eh. Talagang ito na lang yung booking na para sa atin mga master. Puntahan na natin. Appliances. Hindi ko alam kung anong ano to. So ayan mga master, andito na tayo sa ano, sa ating drop off. Ah, pick up pala.
Huwag kayo, sir, para sa confirmation ng Lalamove kasi, ha?
Ah, huwag niyo lang ibaba ma'am para ano.
Okay. Ay, malapit-lapit na pala kayo.
Andito lang ako sa may kanto ma'am eh. Malapit ako sa ano ba to? Itong may eskwelahan dito eh.
Yan. Sundan nyo lang po yan.
Lalagpas pa ako ng school.
Hindi po kayo lalampas, ano yun. Kasi pa-cross kasi yan, sir, pa-cross.
Hindi po, papunta na po ako ng Gatchalian po.
Okay. Tapos may makikita kayo bandang left lang yan, Joren's po.
Yun, lagpasan ko yung eskwelahan. Young Achiever.
Joren's Appliances.
Tapat po ba, Joren?
May nakita na kayo, sir?
Ah, wala pa ma'am eh. Ayun, nakita ko na.
Joren?
Ah, nandito na ako. Papasok ba ako dito?
Yes.
Ayun na mga master, tagal ko nagantay. Okay, so, ayan, loaded na yung aircon. Ah, hanapan na natin ng kasabay ito kasi ano eh, tawag ito. Tanza to eh. Matraffic sa Tanza, tapos malayo. Kaya, kailangan ng kasabay.
So ayan mga master, uh, waiting ako ng ano ng kasabay kasi kailangan nating sabayan to dahil malayo to. Semi long ride to mga master, thirty kilometers to papuntang Tanza. Salamat. Kaya mga master, <laughs> nag-ice cream muna tayo tapos nakaganito ako. Ang init kasi sa mukha. Grabe. Hmm. Napreskuhan na ako. Alright. So ayan mo kung nakikita nyo mga master, oh, check your internet connection tapos walang booking na lumalabas. Ah, uh, ang oras ay quarter to one ng hapon. Okay, so ayan mga master, meron na tayong booking. Salamat naman, nakakuha rin tayo ng booking. Papuntang Tanza rin to. So, ayan, hindi na tayo lugi. So, Tanza, Tanza, Tanza to, pareho. Ayan mga master, andito na tayo sa ating ano, pick up. Saan ba banda yun? Ito yata yun eh. Ah, ito na lang. Mga ano? Hindi, patong mo dito. Mauuna naman yan sa'yo. Yan. Ito pa. Yan. Okay na. Madi-deliver na rin natin yung ano, dala-dala natin. Ayan. Puno po yung likod natin mga master ng mga kahon. Ayan, kita nyo yung mga kahon sa likod oh. <laughs> Dami.
Okay, mga ganyan, mga kahon lang. Madaling-dalhin yung mga kahon eh. Uy. Tapos mamaya, poproblemahin natin yung pabalik naman. At mukhang aabutin tayo ng gabi ah. Sa pabalik ah. Pero okay lang. At least dito sa booking natin na to, ano na tayo dito mga master? May kita na tayo dito. Sambot na natin yung gasolina natin, may kita pa tayo. Uy, Vapor Imus oh. Pwede pa, ay, nawala. Pwede pa tayong kumuha ng booking eh. Mga pooling service. Pangdagdag. Kasya pa naman eh. Yung aircon na dala-dala natin, bad trip, nagmamadali. Yan mo ah, nagmamadali sila. Hindi na nga natin sila siningil sa extra waiting time. Kanina na kulang-kulang isang oras. Tapos eh, ang tagal nila tayong pinagantay sa pick up. Wala nga, wala nga sila sa atin narinig na reklamo. Tapos ngayon eh, ayaw tayong pag-double bookingin. Kalokohan. Eh so, nag-double booking pa raw tayo. Loko-loko. Ano sila special? Kala nila nakakailan na tayo eh, no? Tinatawagan ko yung babae, ayaw sumagot eh. Papa, papagalitan ko sana eh. Bakit daw lumalayo tayo ng lumalayo? Eh, ito naman talaga ang daanan natin. Baka ang alam kasi nilang daan dun sa Imus. Tawagan natin. Nababad trip ako eh. Pag ganitong hindi pa ako kumakain mga master. <laughs> Bad trip eh. Ang ganda-ganda ng usap namin kanina eh.
Sa ano, sa drop off natin. Tawagan na natin yung ano. Bad trip ako dito sa ano natin na to, drop off natin na to. Wala pa naman signal dito. Kanan, tapos kanan. Tumbok, diretso. Ito na yun. Block one. Ito na yun. Block four to eh. Phase two. Block one. Ah, dito, dito. Ito ba yun? Block one, lot four? Block one, lot four? Ito yung dalawang box na malaki. Ma'am, ang tagal ko nag-antay doon, hindi na ako nagreklamo dahil ano, sobrang traffic. Ma'am, yung Gcash ko po ano pa? Or ano pa? Or uh, yung Gcash ko po, hindi pa na-active.
Kaya mga master, nagreklamo yung ano. Ito malapit to, layo-layo na ito. High blood ako. Ang kinausap ko na eh. Bad trip ako mga master. No, tinan mo ha, antay tayo doon. Tapos antay pa rin tayo dito. Tapos sila nagmamadali. Boss nyo, yes. Sa susunod, book niya sa motor para mabilis. Walang traffic. Bad trip ako doon mga master sa ano, sa dinilibira natin. Kala mo ano eh. Tapos wala palang pambayad doon. Kaya pala sila nananakawan ng item dahil sa attitude niya eh. Eh sabi niya sa akin, nanakawan daw sila ng item. Ah, siguro dahil doon, bad trip sa kanila. Diba? Di marunong makaintindi.
Bad trip ako eh. Kinausap ko siya, di ba? Thank you. Hindi man lang marunong makaano, makaintindi. Ito namang isa, nandun na tayo eh. Ang mangyari tuloy, mapupunta tayo ng Trece Martires. Dahil nandito siya ngayon sa Trece kasi wala nang tao dun sa ano, sa bahay nila. So ayan, puntahan na natin to dito sa Trece. Mapupunta tuloy tayo ng Trece Martires. Kainis.
Your destination is on the right.
So ayan mga master, dahil sa nalipasan na tayo ng gutom dahil dun sa booking natin kanina. Ang tagal, hindi tayo nakapananghalian. Eh, magsasaing na muna ako. Gutom na ako eh. Setup natin ngayon, no? Ayan, nandyan tayo sa gilid ng kalsada. Ito, safe naman tong parking na to dahil bago ka mabangga, may poste mo nang babanggain. Kaya tumabi lang ako dito para magsaing. Bad trip kasi ako doon mga master sa... Bad trip ako doon sa kliyente natin kanina, no? Walang konsiderasyon. Alam ng traffic, nagmamadali. Hindi nga nagdagdag. Dapat pala siningil ko na siya kanina sa waiting time eh. Para bawi-bawi na eh. Ewan ko kung i-report tayo noon kasi nasagot ko eh. Bahala siya mag-report. At least alam niya na mali siya. Diba? Hindi naman sa lahat ng oras tama yung kliyente. Lalong-lalo na kapag ganyan ng kliyente yung attitude ba. Ang ganda-ganda ng tino-tino kong kausap kanina. Tapos para siyang anghel kanina nung magkausap kami dahil nag-aantay ako. Pagkatapos natin ma-pick up, eh, kala mo boss na. Bad trip. Masaklap niyang gutom pa ako mga master. Nagsalita siya ng ganun sa akin. O di nasagot natin. So ayan, kain muna tayo. Malapit na maluto. Konti na lang.
Kain na mga master. Nagugutom na talaga ako. Para mamaya may energy na tayo makipagbardagulan sa mga pasaway na kliyente. <laughs> So ayan mga master, uh, kakatapos ko lang kumain. Na, nahimasmasan na ako, na-relax na yung katawan ko. Mahaba yung pahinga natin. Uh, pinaplano ko kung saan ako bababa eh. Kung magbabaya Emilio Aguinaldo Highway tayo or Tanza Trece Road. So yan yung ano natin. Mga master, galing tayo ng galing tayo ng Trece Martires. Walang pumapasok na booking yan, no? Plain na plain pa rin yung app natin, no? Meron pa isa-isa lang. So nagagapang na ako pabalik ng dito sa may Tanza Rosario. Diyan na lang tayo mag-aabang ng booking. Tingnan mo tong ano, barangay tricycle. Alam ng traffic, kumounterflow pa. Ayan, no? So ayan mga master, nandito tayo ngayon sa tambayan natin sa C five, no? Ah, imagine niyo from trese, ano yun? Trece Martires hanggang dito. <clears throat> Wala tayong booking, zero tayo. As in, wala talagang lumabas sa app. Nagkaroon lang ng booking nung nandyan na ako sa may Bacoor, doon lang may pumasok. Tsaka yung sa may Kawit, pero syempre ang lalayo ng pick up, Alabang, ganun. Ganun na nangyari sa biyahe natin ngayon, talagang disaster. Sabi ko na eh, huwag tayo kukuha ng booking sa ano eh, sa Trece Martires eh. Kanina kasi na-swipe ko ng biglaan eh. Tapos yan, palpak pa, di ba? Nakakainis pa yung ano, biyahe natin. So, gusto ko pang bumiyahe, kaso lang, Yung mga booking, puro malalayo yung pick up. Hindi naman sa namimili ako, kaso lang hindi pa pwede. Imagine mo, Muntinlupa, Las Piñas. Pipick up mo ba natin yung Muntinlupa, eh, nasa Las Piñas tayo. Tapos Parañaque, Makati, ang layo din ng pick up. Ito, Las Piñas, Las Piñas, kaso scam booking to. So wala nang pumapasok na booking, as in totally wala talaga. Simula kanina, ganyan lang. Meron man ako sinwipe kanina, kaso naunahan tayo, Las Piñas, Pasig. Kukuha sana ako ng Las Piñas, Pasig eh. Kaso wala, naunahan tayo. So, tambay-tambay muna ako dito, pero mas lamang yung magpapahinga na lang muna ako, no? So, yan lang mga master. Maraming salamat sa pagsama nyo rito sa biyahe natin. Hindi man naging maganda. Dalawang araw yung biyahe natin na medyo sablay. So, ayan, babawi tayo next time. Kita-kits next time. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye.